Good morning mga divers. Um, grabe ngayon dito mga divers, no? Ang daming bangka pong naka-pick up ngayon. Yan. Iyan pong bangka na yan po mga divers, ah, sobrang haba, no? Haba at saka sobrang laki, super papa. Basta Sabado mga divers, gul, da, ang dami po talagang bangka dito, yan, no? Kita nyo, yan. No. Sobrang dami talaga. Ayan. Dito pa sa likuran namin. Mm, grabe, ang dami. Ang daming guests at ang dami naka-pick up po ngayon. Oh, Swedman, lahat, halos lahat nandito po mga drivers, nag-pick up ng mga guests ngayon. Dalawang Swedman po nandito, yan. Mm. Yan po. At saka ang guests po ng Swedman kayo, no, uh, sumakay po sila ng parasiling, yan. Grabe, nag, nag mm, pop up dol. Grabe, ang lakas ng music ng parasiling na to mga drivers. Yan, grabe no. Yan. At saka yung bangka na yan, ah, lumabas na, lumabas yan. Kasi uh, andyan, andyan na po lahat yung guests nila, no. Grabe, basta linggo mga drivers, sobrang dami talagang mag-pick up ng guests dito. Kaya kami po mga drivers, no, hinintay pa po namin yung guests namin na makarating, no. Ayan, mga ilang minuto pa po siguro silang uh, makapunta dito. Hinintay lang po namin mga drivers. Yan. Iba't ibang briefing po sila ngayon. Hmm. Ang dami po nilang mga staff mga drivers. Ayan. Saka dyan po blue. Tapos doon po sa ano, Swedman yellow. Jay! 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 Yan. Ganyan po, ano po, paikutin yung bangka mga drivers. Kailangan gamitan mo talaga ng bambo para makadaan po tayo. Ah, makagir na Jay. Muiwire itong one.
Grabe. Nagsisiksikan yung mga bangka dito mga divers sa sobrang dami pong nag-pick up dito ngayon. Yan oh. Grabe oh. Yan, may nakahawak po sa aming, sa aming likuran po. Yan po yung kanilang mga staff no, ah, pinapakilala po nila sa kanilang mga guests. Yun, nakalabas na po sila. Swedman. Ayun po sa tulay no, may nag-practice po sila ng sayaw. Para pagdating na doon sa bangka, ah, ila po, kanila pong isasayaw yun sa guest. Yan. Tagal po sa guest namin ngayon mga drivers. Kaya ayan po, um, ito po yung mga gamit namin. No? Ayan, nakasabit na po lahat. Tapos na po kami nag-setting kasi nadagdagan po yung guest namin. Ayan. Ayan po. Then, yan po sa bus namin, kasi Willie. Ito po yung tangke mga drivers. Ayan. Marami pong tangke kami dala ngayon kasi punta naman kami mamaya sa Nalusuan. Pagdating ng guest, ah, di- direct po kami ng Nalusuan. Kaya ayan. Ah. Yan. Hintay muna tayo sa guest. Saan na kaya sila? Tagal. Anong oras na? Kasi andun po yung dive shop namin mga drivers. Ayan. Malayo kasi. Pero okay lang, may engine naman po yung bang, uh, speedboat namin. Hindi po katulad ng ganyan po, uh, kailangan po gamitan ng bambo. Yan po.
Sana po mga ka-divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga ka-divers. Um, Eugene Divers Vlog po. Ah, Facebook page ko naman po mga ka-divers, no, Eugene Vlog. Tapos yung uh, YouTube channel ko mga ka-divers, uh, Eugene Divers Vlog po. Ayan. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Nagsisiksikan ang mga bangka ngayon. Nagsisiksikan sa sobrang dami. Dito lahat, lahat naka-pick up, no. Kaya uh, iba't ibang diskarte na lang po kung paano mag ano po mag-pick up ng gas mga drivers. Ayan. Yan po. Sumakay na po ang gas sa Swedeman, no. Ayan, no. Ang dami pong gas nila, no. Pagkatapos yan, ayan, lalabas na po yan. Pagkatapos ng mag-pick up sa gas mga drivers, kailangan mo talagang lumabas para yung iba naman pong mag-pick up, uh, may space po silang madadaanan, hindi po sila mahirapan, no. Ayan. Kaya ang iba po mga drivers, maaga po nakarating kanilang guest. Kaya ang, ang iba, ayan, nakaalis na po. Tapos ito po yung Super Papa, no. Ayan, lumabas na po sila. Kasi andyan na po lahat yung kanilang guest. Yan, Super Papa na yan mga drivers, sobrang haba na bangka na yan. Yan, pero kahit um, sixty na tao mga drivers kasi uh, dyan sa bangka na Super Papa. Kasi sobrang laki at saka haba po yan. Yan, o. Tingnan nyo mga drivers, sobrang haba talaga yung Super Papa na yan. Ayan, o. Mm. Yan, kita nyo, sobrang, sobrang taas. Kasya po yan sa pang sixty packs mga drivers. Yan. Sobrang laki talaga. Ayan. Dami na po nakalabas. Ayan, andito na po lahat mga drivers.
Forever to stay, forever to me.
Kadukan ka.
Password. Password ya? Ba. Arayo? One. Zero, zero.
Kaguba, ika na do. Kainis ka na.
Three.
Eh, gilis ka ng password. Di nakaka-open na na.
English kan password ba?
Ha?
Tuo, di ka open ka nag-list ka ng password. Yan, thank you for watching mga divers.